Bes, pupunta na kami sa sementeryo. Dadalawin na namin ang aming mga inay, tatay, aking mga kapatid, mga lola ko, mga tiyuhin. Kasama ko siyempre ang aking mga pamangkin. Say hi! Na, say hi! Kuya! Kuya! Hello! Suplado lang ng aking kuya. Guys, magbabantay lang kami ng sakyan papunta doon. Punta na kami sa sementeryo. Hello guys, papunta na po kami sa sementeryo. Medyo madilim po yung kalangitan. Sana hindi po kami abutan ng ulan. Po kami, malapit na po kami sa sementeryo, sa mga inay. Medyo kakunti pa lang ang tao dito. Kasi medyo may kadiliman kasi ang langit, parang uulan. Dito na kami, inay, tatay, inay. Kasama ko ang dalawang bagets. Na rin namin ang aming mga tiyuhin, ang aking pinsan na si Ate Shirley, mga Tatay Lito at uh, Tito Andres. Mga bes, inabot na kami ng ulan dito. Oh. Grabe ang lakas ng ulan. Kahit may mga dala kami payong, basang-basa pa rin kami guys. Namatay na kandila ng mga inay oh. Nabasa din ng ulan. Dito naman kami sa aking pinsan, kay Kuya Joel, sa, sa aking tiyay, mga Tito Jose. Dito naman kami sa mga Lulang Tida, sa Lulong Felipe, sa mga mame, mga Tate Pilay. Yan. Padalaw na namin silang lahat. Abas, uwi na kami at kami makikisakay lang dito sa aming kapitbahay para dito sa pamasahe guys.
Goodbye.
Ingat tayo lahat at medyo maputik po ang daan yan dito sa sementeryo. Paalam!